So ayan, good day kuys. Bali, ituturo ko yung paano yung diskarte ko dito sa fender extension na ginawa ko. Ayan. Since bitin kuys yung bracket, ayan, bitin siya. Dalawa yung butas dito. Ito yung para sa butas talaga dito sa extension para makabit mo. Then yung butas para sa bracket, para maikabit din yung bracket. Kasi pag walang bracket kuys, malog yan. And isa pang diskarte kuys, para itong dulo, kasi ito yung dulo na dumidikit dito eh, di ba? Dumidikit siyang ganyan dyan. So para ang diskarte, para medyo lumayo pa siya ng konti. Pag nahigpitan mo na itong kabilang kuys, itong kabilang dulo, ito, bali wag mo muna ito higpitan yung dalawang yan. Ito muna. Pag nahigpitan nyo na yan, so ang gagawin mo kuys, di ba, ito naman nahigpitan mo, mahigpit na to. I-push mo tong likodan mo pag ano, para itong bracket medyo ma-move forward ng gano'n. Then itong buntot mo is papasok siya ng gano'n. May hila siya ng konti. So yun yung diskarte para at least hindi niya siya tatama. Although kahit na hindi mo gawin yun, hindi naman natam-, hindi naman talaga tatama yun kasi nga may bracket na. Pero mas okay na medyo malayo tong buntot dun sa pinaka fairings natin dito. Ayan, kaya sa akin walang gasgas yan. So yun lang kuya, sana naintindihan mo.